Ay, magandang hapon naman sa inyo mga friend. Ah, tapos na akong kumuha ng mga damo. Pinakain ko na sa baka at sa mga kambing mga friend. So ngayon, magpapakain ako ng mga hayop ngayon kay mga friend. So, yung manok, okay na yun mga friend. Pinakain ko na yun. At saka yung baboy doon. Ito yung mga baka namin mga friend. Mga malalaki yan mga friend. Mga malalaki yan. Hasta hanggang doon mga friend. Apat na baka yung inaalagaan ko dito mga friend. So, titignan natin mga friend. Isa lang ang mahinang kumain lang dito mga friend. Kasi yung isa, paunti-unti kumakain na rin. Yung isa naman mga friend, mahina pa siya kumain pero masasanay rin yan sa matagalan. Kaya kinukuhaan ko muna ng mga, mga damo. So ngayon mga friend, ito yung malakas kumain dito na baka. At saka yung ito. Ito mga friend, yan ang malakas kumain. Dalawa silang malakas. Yung isa naman, nagsisimula na. Malakas-lakas na rin kumain mga friend. So ngayon mga friend, umuulan kasi mga friend. Kaya hindi ko muna nilabas yung kambing. Bagkos, pinakain ko na lang sila mga, mga, mga friend. Yan. Yan. Yung mga dama, mga damo yan friend. Oh. Ilagay ko lang sa lupa yung mga damo niyan. Kasi sinanay ko yan mga friend. Kasi kung hindi mo sasanayin na pakainin sa lupa yan mga friend, ng damo nila, malamang maperwisyo ka talaga mga friend. Kasi hahanap ka pa ng lubid, tapos isasabit mo doon yung mga pagkain niya. Isasabit nyo para kainin nila, di ba? Eh sa akin mga friend, sinasanay ko sila na pag kumukuha ko ng damo, doon sa lupa ko nilalagay mga friend. Kasi sa, sa anim nila mga friend na kambing, yung mga kambing na yan friend, anim yan. Maluluka ka talaga mga friend pag yan ang sinasabit mo yung mga pagkain niya. Kasi yung lubid hahanapin mo pa eh, di ba? Kaya sinasanay ko sila mga friend na dyan sa lupa kumakain. Oh, yung baka namin dito mga friend, oh. Yan, malusog na yan mga friend. Malalaki ng katawan yan. Tumaba na ng konti yan mga friend. Hindi tulad dati na dumating yan dati eh. Wala, hindi pa mataba masyado. Eh ngayon, hinaluan namin ng feeds at saka yung tahop ba mga friend. Yun ang hinahalo namin mga friend. Tapos lagyan ng asin. At yung parang, parang molasses yata mga friend, yung patamis ba? Yung maitim. O, yun ang nilalagay namin. Eh, paunti-unti kumakain na rin sila ng lakas-lakas. So, Kaya pasensya na kung yan lang ang mabablog ko sa inyo, mabibigay, kasi ang trabaho kasi dito mga friend, yung baboy lang talaga at mga hayop talaga mga friend. Ang trabaho ko dito, saka yung bahay. Yan lang. Yan lang madali kong mablog ko dito mga friend. Kaya pagpasensyahan nyo na. Nagtatagalog ako ngayon kasi sa YouTube channel ko mga friend, may pumalag doon mga friend. Lagi ako nagbibisaya daw mga friend, tapos hindi naman na naintindihan ng mga Tagalog. Oo nga naman mga friend, hindi maintindihan ng mga Tagalog yan mga friend. Kasi yung YouTube, lahat yan eh. Nationwide yan, di ba? Makita lahat, lahat. Kahit anong mang lingwahe ang gagamitin mo, makita sila. Kaya sa mga Tagalog naman dyan, maintindihan nyo na yung mga vlog ko ngayon. Ha? So dito tayo mga friend sa aking baboy na inalagaan ko dito mga friend. Yan. Malaki-laki na yan mga friend. Malaki na yan. Aabot na yata ng mga forty kilos o parang fifty mga friend. Mabigat na yan mga friend. Dati maliit pa yan. Oh. Pagsisipagan mo lang yung mga hayop mga friend, sigurado tataba at tataba din yan. Gaya nito, hindi niya siya masyado kumakain friend, pero pinipilit namin na masanay siyang kumain dito mga friend. Yan. Yan ang area ko dito mga friend. Yan. Take note, sa mga gustong mag-alaga ng hayop, dapat handa kayo. Hindi basta-basta ang mag-aalaga ka ng hayop mga friend. Lalo na kung marami na yung alaga mo na hayop. Hindi basta-basta mga friend. Hassle. Hassle. Yun mga friend. Masyadong maano mga friend pag marami ang hayop. Kailangan may kuwan ka mga friend. Kailangan na magtrabaho ka talaga kung magsisimula ka ng hayop, hayop, di ba? Kung mag-aalaga ka ng mga hayop, yung baka, yung mga kuwan, ganun. Yan lang. So dito lang tayo mga friend ha.